Ito pala ang Limtuaco Distilleria, ang pinakamatandang kumpanya ng alak dito sa Pilipinas. At ngayon ay ating bibisitahin ang kanilang museo at ating alamin ang istorya ng kasaysayan ng isang kumpanya na naging matagumpay simula 1852 hanggang ngayon sa kasalukuyan. And shout out kay Ma'am Princess dahil siya po ang makakasama natin ngayon para ibahagi ang istorya ng Distilleria Limtuaco.
So, hi everyone! So, ito po yung unang product po ng Distilleria Limtuaco. So, this is Kung Fu Sioktong po for vigor and vitality and Benedictino for blood circulation po. So, ito po yung kauna-unahang product in 1852, the Kung Fu Sioktong and Benedictino. Gawa po siya sa 14 kinds of Chinese herbs. Ayan po yung medicinal wine po namin. Ayan po. For only 90 pesos din po siya. Nabibili po siya sa mga supermarket. And dito
Ah, available pala yan ngayon kahit ngayon, ma'am. From 1850 to 2024, meron pa yan sa...
Yes, sir.
Wow! Pa, hindi ko na yan nakita ngayon eh. Sa iba eh. Ba, selected na ba na tindahan meron yan?
Ano lang po, supermarket lang po.
Ah, okay. Makabili nga yan. <laughs>
So, hi everyone! So, ito po yung gallery station po, which is the brown bottle to contains oil and essences. So, tinawag po siyang brown bottle kasi hindi siya pwedeng matamaan ng araw po.
Hindi matama. Bakit, ma'am? Kung matamaan siya ng araw, anong mangyayari?
Masisira po yung oil na parang alcohol po na ginawa po.
Ah, okay. So itong mga alcohol, yung mga alcohol na gawa nito, ma'am, galing rin sa tubo at saka sa ano?
Iba naman po siya, sir. Parang yung mga in-experiment po nila.
Ah, okay.
So, dyan po nila nilalagay, sir.
1850 din to?
Yes, sir.
Ah, okay.
Yun yung lumang bottle. So, ito naman po yung damawana po. Lagayan po siya ng alcohol, 32 liters po. Then, kino-covered po siya ng rattan or wicker po. Para safe pag in-export po siya.
Ah, okay. So guys, itong nakikita nyo ngayon, konting kaalaman lang is itong boteng ito is isa ito sa mga dati na ini-export. So tingnan nyo ang ganda. Binabalot ito ng rattan. Kaya sabi ni ma'am, rattan daw dati nung unang panahon. Pero ngayon is bubble wrap na. Pero tingnan nyo ang ganda. Tapos ang ganda ng bote, guys. Oh. Meron pa kaya ito ngayon, ma'am? Sa kasalukuyan, wala na.
Meron pa rin naman.
Ah, meron pa kasi at my 40 years na ano, wala, hindi ko na nakita ang ganito klaseng bote. So Ma'am Princess, ano naman tong nandito, ma'am? Yung mga bilog-bilog na ito, ma'am.
Ito po yung ginagamit nila dati, barrel po for aging process po. Ayan po siya.
Ah, ito. So 1852, no, nakalagay?
Yes po, sir. So, sobrang tagal na rin po ng barrel.
Pang kuwan mo to, malapit na siya magto 200 years na tong barrel na to, no?
Yes po.
Okay ah. Itong nakakabinet na mga bote, ma'am, ano naman to lahat, ma'am? Maalak.
Ito po, sir, yung mga old bottles po nila from 1852, so up to present. Ayan na po yung itsura ng bago.
1852 up to 2024 sa kasalukuyan. Okay. So as you can see guys, is may nakalabel lahat ng mga taon. So ito yung pinakauna na alak na na-produce ng distilleryang ito. May 1852 to 1889. So itong mga boteng ito na nakahilera dito, ito yung pinakaunang produkto ng distilleryang ito. So ito, may pagkatapos ng 1989 is ito naman nagbago sila ulit kasi may 1890 to 1939. So as you can see, ito yung mga produkto ng mga year 1890 to 1939, guys. Okay, so after this, so after 1939 is nag-change sila ulit. So 1940 to 1949, ito naman yung bagong produkto o bagong label o bagong bote. Okay, so as you can see, ang tagal na guys, oh, 1940s oh. At dito, 1950s naman to dito to 1959. As you can see, dito, baka may mga nakainom na nito kasi medyo ano na to 1950s na 1959. And dito naman, 1960 to 1969. So tingnan nyo guys, oh, ito yung mga inumin dati ng 1960s to 1969 na produkto dito sa distilleryang ito. Okay. So after that is may 1970 to 1979. So marami na. Tingnan nyo. Yan. Grabe, ang gaganda. Nakaka-amaze, nakakamangha na makita itong mga ganitong klaseng inumin dito. So 1970 to 1979, ito naman yung 1980 to 1989. Yan yun, no? Yan yung mga 1980 to 1989. Grabe, no? Then after that, may 1990 to 2002 na tayo dito, guys. Ito. Okay. So after 2002, ha, 2003. Ayan. Grabe, nakaka-amaze na makita na mga ganito, guys, oh. Ako, hindi ko pa nakita tong iba eh. So ito, sa kasalukuyan ito, may ano na, White Castle ito, alam ko na to eh. Nakainom na ako nito, mga. Okay, so yan, 2000, yan, Napoleon, paborito ko yan. Ito, guys, oh, El Hombre. Ah, produkto pala dito mga tequila, no? Vodka. May mga maliliit din sila na bote. Okay. And by the way, may mga, aside sa mga binibenta pala dito na ano, lokal, may pang-export sila. Ito yon, parang bote pa lang, kung hindi ako nagkakamali, mamahalin to. Bote pa lang, parang mamahalin na. Oh, ang ganda.
Ito naman po guys is Philippine Craft Spirits po. So locally planted po siya dito sa Pilipinas.
So locally planted, ano ma'am, tubo?
Opo.
Tubo at saka mais. O tubo lahat na to?
Halo-halo po, sir.
Halo-halo na. Okay.
Pero gawa po siya dito sa Pilipinas.
Pilipinas. So walang galing ibang bansa. Okay, napakaganda, napakaganda. Ito yung pinakaunang filling machine. So dito pinupuno o linalagyan yung alak. So sabi ni ma'am is dito tinatapak-tapak, tinatapakan daw ito. So tingnan nyo, apat na bote.
Ang kasya nito. Grabe oh. At ito naman guys, yung susunod, ito yung lagayan ng ano, yung crown, yung takip ng bote. So ito ay semi-automatic. Sabi ni Ma'am Princess kanina, is kaya to hang mga 50 cases per hour. So grabe mabilis. Pero ito, kung wala namang automatic or just in case may aberya, mayroon silang manual. By the way, yung manual niya, sabi ni Ma'am Iris, is nasa mga 30 cases per hour. So medyo mahina ng konti kasi manual lang. Okay. Then ito naman yung lagyan ng label. So label ng Shoktong dati dito. Ba, Ma'am Iris, no? And ito, hindi to basta-basta. Dahil ito ay nakikita nyo ngayon, ito yung isa sa automatic labeling. Dito mas mabilis yung paglagay ng mga label o ano ba yun, kumbaga wrapper or sticker. Yes, sticker ng isang alak.
Sir, ito po yung square barrel po. So, bali sa loob po niya is our Julius James po, yung pinakamahal na liquor po.
Julius James yung pangalan ng whiskey.
Yes po, liquor na to.
Ah, okay.
So, gawa po siya sa whiskey, corn whiskey with 45% of alcohol po.
5% alcohol then galing sa mais.
45. 45.
45% alcohol then galing sa mais.
Yes.
Okay.
And yung sa, ito po is American oak wood po siya para ma-maintain po yung taste and color.
Ang bango. Ah, itong itim na ito is oakwood na kahoy na.
American oak wood.
Oakwood tree, yes.
Yes. To maintain the taste and color po.
Grabe. Grabe, no? Oh, may second floor pala, no?
Yes po, sir.
So ano namang nandun, no?
Mga personal belongings po, sir.
Personal belongings kay sa unang may-ari?
Yes po, sir.
Ah, okay. Akyat tayo, guys, ha? Akyat tayo. Sabay ulit tayo kay Ma'am Princess. Pasensya na kanina, Iris yung napangalan ko eh. Sino kaya yan si Iris? <laughs> So ngayon guys, is nandito tayo sa ikalawang palapag. So kasama ulit natin si Ma'am Princess dahil ipapakita niya ang mga personal belongings ng pinakamay-ari talaga nitong pinakaunang distillery sa buong Pilipinas. So,
Bali, ito po, sir, yung rocking chair ni Mr. Don Lim Cheseng. So, yung pangalawang master blenders po.
okay.
So, ito po yung kaisa-isang gamit na na-survive po nila during World War II po.
Itong chair na lang to ang kaisa-isang ano, gamit na ano?
Na-survive po nila ng World War II po.
Hala. Grabe, no? Hmm?
So, ito naman po yung personal belongings po ng asawa ni Mr. James Limpe po, si Miss Teshu Yang, Filipino-Chinese Pioneer Women Equal Rights Movement po.
Ah, okay. Ito, ma'am, kanino naman to, ma'am?
Kay Sir Julius naman po ito, sir. Fourth Master Blenders po, si Sir Julius po.
Okay.
So, ayan po yung mga personal belongings niya po. Ayan, mahilig po siya magpinta, saka mag-draw po ng koi fish po. At mahilig din po siyang mangolekta ng mga old telephones po.
Ah.
Ayan po.
Ah, okay.
Ma'am, by the way, ma'am, ba't may chiller dito, ma'am? Ano naman tong chiller na ito, ma'am?
Ah, ito po, sir, ito po yung ice cream po namin with less than 1% of alcohol.
Ice cream?
Opo, sir.
You mean ice cream na gawa sa alak?
Yes, sir. Collaboration po ni Carabella po.
Dapat matikman natin to.
Yan, sir.
So, yan yan.
Ayan po. This one po, sir, is 465 and sa maliit na cup po is 120 pesos po.
Hi guys, nakikita niyo ba yung suot ko ngayon? Ito yung Sioktong. By the way, ba't ko to sinali dito? Kasi pag pupunta kayo dito sa Alak Museum o Museum ng mga alak is may binibenta sila ditong merchandise t-shirt tulad nito, Sioktong. Isa sa pinakalumang inumin, 1850. Ngayon suot ko ang kanilang t-shirt. Tingnan niyo ang ganda. Alright! <laughs> So isa na mga magandang istorya ng kasaysayan ang aking ibahagi sa inyo ngayon. At kung kayo ay napadaan sa ating page, huwag kalimutan i-share itong napakagandang istorya at napakagandang kumpanya na pinakaunang kumpanya ng alak dito sa Pilipinas. So ito pala si RENTOMZ TV. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah!